Kaugnay ng idaraos na konsyerto sa Palasyo para sa ating mga healthcare workers ngayong darating na linggo, makakasama natin si Cristel Galacan, estudyante ng Leyte Normal University na isa sa mga performers sa konsyerto. Cristel, magandang tanghali sa iyo at welcome sa Bagong Pilipinas Ngayon.
Magandang tanghali, Asec Arnel, at magandang tanghali din po, Asec Weng.
Cristel, kailan ka nagsimulang kumanta? Bakit gusto mong maging sikat na mang-aawit? At ano ba ang mga plano mo pagkatapos ng iyong pag-aaral?
Nagsimula po akong kumanta nung grade 4 pa lang po ako at sumali po ako sa isang contest sa Girl Scout. Opo, at nanalo po ako at nakitaan po ako ng potensyal ng papa ko na ipagpatuloy ang pagsasali ng mga singing contest kasi isa po rin siya malaking tulong para sa akin bilang estudyante kasi dito po ako nakakakita ng financial para matulungan ko ang aking pag-aaral. At para masundan ko rin ang yapak ng aking papa kahit kung hindi siya nag-focus sa ganitong yung kanyang talento, ako na po ang susunod sa kanyang Oo.
So magaling din kumanta ang papa mo.
Yes po, opo.
Wow.
Minsan naglalaban po kami sa singing contest. <laughs> Oo, ako yung first, siya yung second, ako second, siya yung third.
Wow.
Parang ganun, opo. Parang malaking tulong po para sa amin. Yes po.
So, bago ka na-discover dun sa Community Campus Caravan, nag-audition ka doon.
Yes po.
Ano ka ba, senior high or college ka na?
Third year college po.
Ah, third year ka.
Opo.
Anong course mo?
Bachelor of Physical Education.
Ah, so tamang-tama para sa ating healthcare worker.
Opo.
So dahil ikaw ang isa sa mga performer ngayong darating na linggo para sa Konsyerto sa Palasyo, paano ba naghahanda para dito? Ito ba ang unang beses mong makarating sa Maynila? Tsaka kailan ka dumating?
Pangatlong beses ko na po ito, pero first time ko makasakay ng eroplano. <laughs> Oh my God, grabe, parang lumilinog lang. <laughs> Pero ayun, dumating po kami dito nung 24, yes po, ng hapon. Tapos yung ano natin, yung panahon natin maulan. Kaya ayun, grabe yung turbulence. <laughs> Ayun.
So nag-practice na kayo magmula nung dumating ka?
Yes po, nag-rehearsal na po kami, minemorize ko na po yung mga lyrics para syempre hindi ma-mental block sa stage. At ayun, sabi pa nga ng teacher ko na huwag abusuhin ang sarili, kumain ng masusustansyang pagkain, at always pa alagaan ang aking boses kasi puhunan ko yan. <laughs>
Cristel, mula doon sa mga hanay ng mga performers, ano yung masasabi mo doon sa listahan ng kabilang sa konsyerto at ano ang reaction mo na mapabilang ka sa mga ganitong performance?
Noong una, yes po, first time ko po talaga na makasali dito and this is a big event.
First time ba yan?
Sa school, kumakanta po kami, may band kami sa Leyte Normal University. Pero dito, super big event talaga to at hindi ko sukat akalain, no? <laughs> Hindi ko akalain na yung mga kako-performer ko po ay yung mga iniidolo ko. At na-shock ako and na-pressure <laughs> kasi sila yung mga kasama ko sa pag-perform.
Ikaw lang ba yung galing sa LNU or...
Yes po. Oh, ako po, sabi nila ako pioneer.
So yung iba galing sa...
<laughs>
Oo. So ano yung inaasahan mo sa iyong singing career pagkatapos itong konsyerto sa Palasyo at gaano kaimportante itong konsyerto na ito para sa iyo at sa iyong pamilya?
Ayan po. I'm so very inspired because mahahasa na po ako at mas nabuboost ang confidence ko and para po malaki pong tulong po ito para sa akin kasi as a future educator someday, mas makikilala nila at mas ma-recognize po nila ako. And para sa aking pamilya, ayan po, nagpapasalamat po ako sa kanilang taus-pusong pagsuporta sa akin at pagsusubaybay sa akin kasi ramdam na ramdam ko at gusto ko po sa kanila na ipakita na kaya ko po ito. Yun po.
Para sa iyo, bakit mahalaga ang pagbibigay pugay natin sa ating mga healthcare workers, lalo pat sa kanila nakatuon ng konsyerto ngayong linggo?
Siyempre. Ayan, nagpapasalamat po ako sa mga healthcare workers dahil sa kanilang walang sawang pag-aalaga sa amin. Kasi kung wala sila, wala kami. At sila yung humaharap sa mga sakit at pandemya. Kaya maraming salamat po sa inyo, mga healthcare workers.
So sige, bago ka namin pasampulin, ano? <laughs> Mensahe mo na lang muna sa iyong mga kapwa kabataan na nangangarap din na maging singer, pero syempre hindi mo dapat iset aside ang iyong pag-aaral.
<laughs> Okay po. Oo, tama.
Anong iyong mensahe?
Oo. Sa mga kapwa ko dyan, mahilig kumanta, ayan, huwag kayong susuko, gaya ko, di ba? Nandun lang ako sa labas ng faculty room namin, gumagawa ng reaction paper, tapos may nagsabi sa akin kaibigan na, pumunta ka doon, may kantahan doon, may premyo daw. Eh ako, grab the opportunity ako kasi may premyo, syempre kailangan ng pera, ganon. Tapos pagpunta ko doon sa audition, sabi ko, ano po to? Kakanta lang po, karaoke lang, ganon. Ay, hindi, ganon.
Ay, audition po ito sa Konsyerto sa Palasyo. Tapos ayun, nag ano na ako doon, nag-fill up ng pangalan. Tapos ayun, ako nakakanta ako and then hindi ko in-expect na isa akong napili na magtatanghal ngayong June 30 at maraming salamat po. At sa mga batang mahilig kumanta, ayan, huwag kayong susuko. Just pursue, just continue singing and be confident always.
At syempre, hindi ka namin paalisin nang hindi namin naririnig ang iyong magandang boses, Cristel.
Oo.
Paano ba? Sana nga.
Ano ba yung kinanta mo nun?
<laughs> English po yun.
Mm.
Yung Mama Knows Best.
Sige.
<clears throat> Pwede ba yun, <laughs> English?
Oo naman, oo.
Okay.
Okay pa. Whoa, there is something going down, like the storm in the sky. Whoa, I ain't gonna be played by your behavior. How can I trust someone who's lying to me? So bow out, go. Now I said bow out and leave. I said take your stuff and go, 'cause you're not for me, no. Yun ba?
Galing.
Galing, thank you.
Maraming salamat sa iyong oras, Cristel Galacan ng Leyte Normal University, ang ating pong performer sa konsyerto sa Palasyo sa Linggo.
Po.